Super Tekla! Walang tulugan din. Namiss kita, Mars. Bati mo muna sila.
Hello sa inyo lahat. Hep hep! Okay, ito yung mga tumakas sa mga amo.
Ay, talaga?
Mahilig lang sa aso. Ang aso ko color pink.
Hanggang sa... Wala namang color pink na aso.
Meron.
Walang pink, sira ulo ka.
May kalis kasi yun, meron.
Hindi direct. Oh, baka naman pwedeng tanggalin na muna sa salon.
Salon. Ah, oo.
Ganyan ang tama. Pag ganyan sa salon ka, dapat maganda ka. Para yung pag pumapasok, makikita ay maganda doon kasi yung nagtatrabaho magaganda.
Oo. Oo.
Kasi salon nagpapaganda. 1 year.
1 year.
Pag pumapasok ka ba, nag-uwi ka kahit mga maliliit lang na ganyan.
Matatanggal. Oo.
Kasi yung itsura mo maganda ka pero parang malikot ang kamay.
Uy, hindi. Hindi lang maiwasan.
Hoy, ano, huwag kang paano dyan. Alam mo mga Pilipino, madiskarte yan kung kaya makagawa ng paraan, gagawa ng paraan yan. Di ba? Yung kumot nga sa eroplano, inuwi, di ba? Yung pa kayang patchy lang, yung napakaliit no, madaling bulsa.
Oo. Tama, may announce ang announce ko, paalala para sa mga pasahero Pilipino.
Oo.
This is a Philippine Airlines. Paalala po sa mga pasahero Pilipino na ang kumot ay hindi inuuwi.
Uwi niya.
Bago. Oo, sa amin yan eh, may mag-asawa, talaga nag-away, talaga mag-Ilonggo sila eh.
Ano nag-away?
Ah, sabi ng lalaki, ngayon saksakin kita.
Ha?
Sabi ng lalaki, ngayon saksakin kita.
Oh.
Sabi ng babae, sige subukan mo. Sinaksak, pagsaksak, aray.
<laughs>
Tumulo yung dugo.
Oh.
Long, long.
<laughs>
Nakita ng aso.
Oh.
Sabi ng aso, aw, aw. Ganon.
May mga Ilonggo ba bukod sa kanya? Meron ba? Meron ba rito?
Mga ayun, mga Ilonggo.
Ay, madami.
Ilonggo ka po, ma'am? Ah, Marvel.
Marbel.
Kung siguro, uy, sa bahay, delete, delete, delete.
Diba? Tapos ang dami ng picture ni Isa, wala man lang.
Oh. Wala ka lang nagtaas sa Facebook, saan napunta yun?
Oo, di ba?
Memory lang. Oo.
Kaya nga.
Tapos may bata tayo, hello. Hi, baby boy. Do you know me? Hey, baby boy. Do you know me?
Why?
I am your future self.
What? Ano tinatakot mo yung bata? Mamaya sabihin niya ayaw na lumaki. Di ba nung nakaraan?
Ah, yeah.
Doon sa, saan ba yun?
Sa
Galing na tayo saan? Ras ano?
may ano?
Ras Al Khaimah? May nagpa-picture magsasawa?
Nasa kaya mo. Oo, may picture asawa, mag-asawa. Sabi, teka, pa-picture kami, daddy, daddy. Teka, pa-picture, sige, pa-picture. Picture, picture. So, maya maya, yung pinatalsik doon sa bata.
Kaya ano nga nangyari?
Kay Michelle na lang pinatalsik.
Oh, bakit sa bata yung tinuturo?
Eh, umiwas si Michelle eh.
Oh.
Napunta doon sa bata.
<laughs> Sira ulo ka talaga.
Okay.
Ay nako, sino may mga jowa dito?
May mga jowa?
Yung may naiwang jowa sa Pilipinas.
Wala.
Sigurado? Baka mamaya pagdating lang dito, kaya kayo single kasi malayo yung jowa niyo. Huwag kayong gano'n.
Oo.
Dapat na maging tapat kayo, ha?
Sige, maglalaro tayo, ate.
Anong laro?
Tapos may mga habulang saksak.
Anong laro? <laughs>
Hindi, maglalaro tayo para masaya lang.
Ah, sige.
At since may mga babae-babae naman, kung puro babae kunin natin, magkakaroon tayo ng last standing woman.
Ah, sige. Okay.
Okay, go.
Last woman standing.
Oh, last woman standing.
<laughs>
Last standing woman. Ah, binago na.
Ina mo. <laughs> Okay. Ah, sige na, dali.
Kailangan ko ng nyo. Malabo ba utak nyo?
Hindi, kasi iba ginagawang headband.
Di ba na maganda, oh?
Oo. Ay, sige.
Marley. Kathy.
Ate.
Brett.
Caress. Hindi siya Chris Caress.
Okay. Ha? Ate May, oh. Pag dito sa madam mo, mukhang nananampal ng lady guard.
Ate mo. <laughs> Tapos si ate, Maylin. Tapos kayo naman po.
Miley. Uy, siya.
Ay, hindi pa kasali. Sorry, hindi ako kasali.
Okay. Maganda na tayo. Magbigay lang ako ng mga kategory para may na ng sagot. At the count of three, pag hindi makasagot, kukuhanin ko yung kaliwang kidney.
Okay. Ha?
Okay. Halimbawa, magbibigay ako ng mga kategory. Wala namang bata, no?
Ito okay lang, para lang masaya tayo ha. Katuwaan lang naman to. Pag hindi nakasagot, sasabihan nyo lahat ng bobo.
Katuwaan.
Okay? Sige nga, sabay-sabay. Bobo! Gano'n.
Sakit na nakukuha sa pakikipagtalik.
HIV.
HIV. H. Tulo.
Tulo. <laughs>
O lagnat. Lagnat, tama si mami. Pag sobrang laki, lalagnatin ka.
Lagnat? Ano ba ito?
Galis.
Galis?
Galis, oo.
Huwag kang ano, pagtali ka sa aso. Ang galing.
Herpes.
Herpes, tama.
Herpes.
Gonorrhea.
What?
Yes.
Social Galleria, ha?
Gonorrhea? Okay, ha? <laughs> Gonorrhea.
SM lang, SM Galleria, ha?
Ayan, Robinson yun.
Ah, UTI.
UTI.
Kati-kati.
Kati-kati.
Kati-kati. Ano? Kati-kati.
O, kasi may kating ko yun.
<laughs> Kasi nga, mami, hindi nilalagyan ng katinko yan. Napakalamig niyang panigurado.
Infection.
Infection.
Infection. Okay.
Go! Paramihan lang.
Oo.
Ubusan lang sila.
Gawin natin.
Okay, ano ba?
Yung mga simple lang, pero doon natin malalaman kung talagang matatalino sila.
Oh, sige, go ate.
Okay, eto, malamang to, alam ninyo. Magbigay ng mga brand ng shampoo.
L'Oreal. Sunsilk. Head and Shoulders. Palmolive.
Palmolive.
Joy.
Rejoice.
Dove.
Da. Sasakyan.
Mercedes.
Lexus.
Lexus.
Ha?
Duster.
Ano das? Ano?
Duster, pangdamit yun tiya.
Ano ba yun? Meron ba nun? Oh, meron. Meron na. Oh, go.
Ferrari.
Ferrari. Tesla.
Tesla. Defender.
Of the universe.
Yeah.
Ha?
Ay, Lexus na sabi na.
Lexus na sabi na sayang. Kaya naman kayo ay... Oh! Okay, una. Okay, next. Okay. Magbigay naman ng bansa
Ng bansa na nag-start sa letter I.
ay
Ireland.
Ireland, Iran, Indonesia, Indonesia, England.
Iran. England.
Anong England?
Ano England?
Anong England?
Si Ate!